What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon, pag-usapan po natin ang stocks and mutual funds. Marami nagtatanong about mutual funds. Kaya naman, naisip ko na sige, bigyan ko kayo ng pahapyaw lang para may idea kayo. Yung mutual funds na yan, para talaga sa mga may pera na talaga. Yung may sobra kang pera, at doon mo ilalagay. Okay? Kasi ganito kasi yan. Habang tumataas ang ekonomiya, umaakyat din yung ekonomiya. Okay? Pero, huwag niyo din na kalakalimutan na ang ekonomiya natin ay hindi yan stable. Na puro pataas dahil ang ekonomiya natin, okay, taas baba. Okay? Tandaan niyo po yan. Taas baba ang ekonomiya natin. Kaya naman, yung mga nagagalit na yan sa tuwing bumababa ang ekonomiya ay hindi yan totoong marurunong. Okay? Nagagalit sila na, oh, bumaba, tumaas. Ibig kong sabihin, yung mga matalinong tao na yan, ginagamit nila ang pagtaas at pagbaba ng ekonomiya para mangolekta ng yaman ng iba. Ibig kong sabihin, okay, dito is hindi porket bumaba yung ekonomiya natin, eh, naghihirap na ang tao. Ang totoo niya, ng reality niyan, sa pagbaba ng ekonomiya doon pa may yumayaman. Okay, na maraming tao. Anong connect nito sa mutual funds? Ganito lang yon. Yung mutual funds kasi, nakasakay lang yan sa ekonomiya. Okay, sa tuwing tumataas ang ekonomiya, kumikita kayo. Okay? Kapag tumataas ang ekonomiya. Pero, ang hindi nyo alam kung kailan ito babagsak. Kaya naman, once na bumagsak, okay, na to, lahat ng pera nyo dyan sa mutual funds, eh tatangayin. Tangay-tangay lahat ng pera nyo. Hindi siya ganun karamdam dito sa bansa natin. Kasi hindi naman tayo para ipon. Tama? Hindi tayo para ipon. Pero kahit di natin naramdam sa tuwing babagsak ang ekonomiya natin, meron dyan mga piling tao talaga ang yumayaman. At marami naman ang naghihirap. Balance pa rin naman. Hindi ako against sa ganitong klaseng investment. Ang ginagawa ko lang is, pinapakita ko sa inyo yung other side ng istorya. Okay? Ngayon, alam nyo na na yung nangyayari sa mutual funds, kaya nga mas nirefer ko yung mga panginegosyo, okay? Magnegosyo na lang. Okay? Yung matuto tayo sa panginegosyo kasi mas malaki yung return of investment. Kasi kaysa yung sa mutual funds na lang natin in-invest yung pera natin. Malugi ka man sa una mong negosyo, pero once na magsimula na itong gumalaw, malaki ang balik sa'yo. Kaya recommended ko talaga na magnegosyo kayo. Okay? Dahil mas maganda na na-experience yung pagninegosyo. Kasi darating naman yung time na talagang pag marami ka ng pera, sobra-sobra yung pera mo, di saka ka mag-invest sa mutual funds. Pero bakit ka pa mag-invest din kung may malaki ka ng mga company? Okay, corporation, di ba? Kaya, mas maganda na magnegosyo na lang tayo.
Okay? Kaya salamat sa inyong panonood. Nawa ay naging blessing sa inyo to. At kung gusto niyo mas madaming business tips, okay, please subscribe, click notification bell, at huwag niyo pong kalimutan na mag-comment. Okay, comment lang po kayo. Okay, para naman tumaas yung ating fans, okay, sa video. At the same time, I mean sa YouTube, at the same time, madami pong makakita sa ating mga YouTube vlog at madami pong matuto sa atin. Dahil yun naman po yung goal ng ating video o kaya vlog. Dahil itong mga video natin ay sinisigurado ko sa inyo ay mga lahat ng sinasabi ko dito ay mga na-experience ko na po sa pagninegosyo. Okay, kaya salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyo at nawa mag-ingat kayo po lagi. Bye-bye po muna. Okay, see you on my next vlog.